Fried chicken ala Max ang aking lulutuin. Magandang buhay, kabamba! Kaya tara na, samahan mo ulit ako dito sa aking kusina. Manood, matuto, at mag-enjoy. Welcome ka ulit dito sa Bamba's Kitchen. Meron ako ditong isang buong manok. Inalis ko yung pinaka-backbone nito, yung sa puwet hanggang sa leeg, gamit itong gunting. Ganito lang yung aking ginawa sa paghati dito sa manok. Itong aking ginunting ay isisali ko rin naman ito na iluto. Bakit kaya ang fried chicken ay isa sa mga paborito nating mga Pinoy, lalo na ang mga bata? Pero itong aking lulutuin na fried chicken ay hindi ko ito gagamitan ng breading mix. Simpleng fried chicken lang ito, kabamba. Pagkatapos ko naman nahugasan itong manok, ay agad ko naman na itong papakuluan. Papakuluan ko lang ito ng 15 to 20 minutes. Huwag natin ito sobrahan sa pagpapakulo para hindi madurog itong karne. At ilalagay ko na dito yung ating rekado, bawang, sibuyas at dahon ng laurel. At asin at buong paminta na pampalasa nito. After ko naman ito mapakuluan ay akin lamang itong hinango at hinayaan lang itong lumamig o kaya hanggang matuyo ito. Dito naman sa aking maliit na mangkok ay naglagay lang ako dito ng kunting patis at light soy sauce. Light soy sauce yung aking ginamit para naman hindi sobrang alat ito. Yang soy sauce pala na aking nilagay dito ay makakatulong yan na pampatingkad dito sa manok na ating piprituhin. At ipapahid ko lang dito sa manok gamit itong brush. Yung ganitong klase na pagluluto ng fried chicken ay hindi na natin kailangan pang pumunta sa mamahaling restaurant na nagbebenta ng ganito. Dahil kayang-kaya naman natin itong lutuin. Sabi nga natin ay mas masarap ito pag lutong bahay. At ang isang rason pa nito ay malaki yung ating matitipid. Yun ay akin lang naman. Pero minsan ay maganda rin namang mag-bonding o kumain sa labas kasama ang buong pamilya. Pagkapahid ko naman dito ay hahayaan ko lang ito ng 30 minutes. At ito na, kabamba, atin na itong ipiprito. Dito sa aking kawali ay naglagay lang ako dito ng mantika. Coconut oil pala ang lagi kong gamit na mantika. At dinagdag ko na rin dito yung aking used oil. Yan din yung pinagprituhan ko dati ng manok. Hindi deep fry yung aking pagluluto dito. Pero sa mga nakakaluwag-luwag dyan ay pwede nyo naman itong damihan ng mantika para deep fry ang inyong pagluto. Napakuluan ko naman na ito kanina. Kaya prinito ko lang ito ng 10 minutes bawat side. Baka di ka pa pala nakapag-follow dito sa aking page, pwedeng paki-follow or like mo naman po ang Bamba's Kitchen. At paki-share na rin itong video na to para mapanood din ng iba. Baka may manok ka na dyan sa iyong ref, magprito ka na rin ng ganito. Tara na at atin na muli itong pagsaluhan. Thank you for watching, kabamba! Hanggang sa muli!